Eh, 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 yeah, hey. Ber months na mga gar, September one, nagpakita na naman ang ating si Jose Marie Chan. Sumilip na ba sa inyo yung mga yan? Countdown na, countdown na naman mga gar para sa ating Christmas bonus at thirteen month pay. Siyempre magki-Christmas party rin tayo para dyan. Sayawan na natin yan. Eh, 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 yeah, eh. Ito sila tropa, happy-happy na nga sila, oh. Magkaibigan, oh. Ayan, oh. Papesta yan mga gar, hindi naman talaga September, September ano yan, yung parang welcoming. Pesta sa lugar nila, sumasayaw sila mga gar. Ayan ba? Siyempre, happy-happy rin tayo dapat kasi September month na nga. Eh. Tingnan nyo naman, gar. Tingnan nyo naman. Oh. Eh, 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 eh. Ilang araw walang tulog yan para mag-celebrate lang. So, eh, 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 yeah, eh, yeah, yeah. <laughs> Ang kulit ng mukha niya. Oh, ang sarap ng, ano, ang sarap ng tropang ganyan. Maaaliw ka talaga, matatanggal yung mga problema mo, no? Minamahal dapat yung ganyan tropa, mga gar.